Napakalaki po ng bill natin ng summer. At ngayon pong tag-ulan at medyo hindi ganun kainit ay pagkakataon po natin upang mas makatipid tayo sa bill natin sa kuryente sa paggamit ng aircon. So ako po ay aircon technician. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, meron po akong YouTube channel, si Jepok RAC TV. At dito po sa Facebook page ay gumagawa rin po ako ng mga tips para makatulong po sa paggamit ng aircon at sa iba pang mga appliances tulad ng ref. At ngayon po, ang ipapaliwanag ko ay tungkol sa paggamit ng aircon sa temperature setting. So, nung summer po, ay malaki ang bill natin. Magpaliwanag ako ng konti kung bakit malaki ang bill natin nung summer kumpara ngayon. Nung summer po kasi ay napakalaki ng heat load. So ito pong heat load ay yung mga nagpo-produce ng init, kasama po tayo mga tao, alaga nating hayop, mga iba't ibang appliances, basta lahat po ng umiinit. Ang TV, umiinit din po yan. Ang computer, umiinit din po. So yung mga ilaw, binibilang po namin lahat yan at may computation po kaming ginagawa sa survey para po makompute namin yung total heat load at alam yung capacity ng aircon na bibilhin. So hindi lang po ito basta square meters sa amin po mga technician. So kadalasan po pag bibili tayo sa mall, syempre square meters ang pagbabasehan. Pero pagka po tayo ay nagpa-survey ng ating kwarto, ay meron po kaming computation na ginagawa para dyan. So baka lumayo tayo sa topic. Nagbigay lang ako ng konting information tungkol sa heat load. So ayun, balik tayo. Ngayon pong tag-ulan ay medyo mas mababa ang heat load. Bakit nga ba? Dahil po hindi gaano nagpapakita ang ating araw. At lagi nakatago iyan dahil nga yung ating ulap ay natatakpan yung araw syempre. At sa ganung paraan, pwede tayong magtaas na ng setting. Bakit nga ba tayo magtataas ng setting? Dahil po hindi naman ganun karami yung heat load, pwede po tayo mag-set ng 24 to 26 na. Depende po sa inyo kung maiinitan kayo o hindi. Pero ito po ay aking suggestion lamang. Dahil pagka nag-set po kayo ng ganito, karamihan po sa atin ay naka-inverter na. Ang inverter aircon po ay variable speed ang compressor. Ang variable speed po, ibig sabihin, ay kayang magbagal, kayang magbilis. Sa ganitong paraan po, pagka nag-set tayo ng 26 halimbawa, ay mas mabilis nang marireach. Nag-check po ako ng ating ambient temperature bago ako mag-vlog. Ang ambient temperature po ngayon sa labas ng bahay namin ay nasa 29. So ilang degrees Celsius lamang ay kaya nang ma-reach ng ating kwarto yung desired temperature. Ano nga ba yung desired temperature? Ito po yung sinet nyo sa inyong aircon. At sa ganitong paraan, pagka po na-reach kagad yung desired temperature o bago ma-reach, malapit na sa desired temperature, ay mag-slow down na po ang ating compressor. So babagal na po ito. Therefore, hindi na po siya gaano nagtatrabaho at bababa na rin po ang konsumo ng ating kuryente.
Sa mga non-inverter ay halos same lang din naman po. So wag po kayo magsasagad ng setting, wag po kayo mag 16 or sa mga rotary switch, sa mga non-inverters ay wag po kayong mag number 10. So mas maganda ay nakakapagpahinga pa rin ang ating compressor kahit papano. So yun lamang po ang ibig sabihin dito, konti ang heat load, konti ang trabaho ng ating compressor. At syempre nasa setting natin ito. Kasi baka po nasanay tayo nung summer na ang setting nyo ay 20 o 22 dahil nga hinahabol nyo yung init. Eh, syempre tayo gusto naman natin sa mahabang panahon o sa mahabang araw na nagtatrabaho tayo, pagdating sa gabi ay syempre gusto natin makapagpahinga ng maayos o komportable tayo syempre. Ito na yung pinaka luxury natin sa sarili natin o gusto natin makapagpahinga naman tayo ng maayos para naman kinabukasan mag-function tayo ng tama, di ba? At yun lang naman ang ibig ko sabihin. So, paano nga ba nangyayari yun? Pag konti po ang heat load, meron po tayong konti lang ha, trivia lang po ng konti sa mga hindi nakakaalam. Sa mga aircon users po ito, sa mga aking followers na aircon users. Ang heat load po ay ia-absorb po ng ating refrigerant. Yung refrigerant po, ito po ay yung freon na nakasanayan natin tawagin. So para po kasi itong ano yung Xerox tsaka yung photocopy. So nasanay tayo na, uy, pa-Xerox ka naman ng ganito. Pero photocopy po yung tamang term, di ba po? So yun po, yung nakasanayan. So refrigerant po talaga yung tawag doon. So yun, yung heat load po dito sa ating kwarto ay hihigupin po ng ating refrigerant na nasa loob ng aircon at ilalabas po sa labas ng kwarto natin. Kaya nga po yung condensing unit o yung nasa labas na makina sa mga split type. Yun na lang po yung gagamitin ko mga term ha. Para naman po layman's term, madaling intindihin. So, kaya mainit yung nasa labas dahil yun po yung paulit-ulit na inilalabas na init sa kwarto sa labas ng ating bahay o ng kwarto. Dahil tayo, ang mga heat load, ang mga ilaw, ang mga kuryente, at tayong tao ay patuloy na nagpo-produce ng heat load. Kaya di ba mapapansin natin, halimbawa kulob yung kwarto, tas ang daming tao, di ba ang init? Kasi nga, lahat tayo nagpo-produce ng heat load. Kaya nga po pagka gumagawa kami ng survey form o nagko-compute kami ng heat load, binibilang din po namin na ilan po ba ang tao dito? Ang maximum na tao, halimbawa 40, ganyan. Kino-compute po namin lahat yan. Ilan ang appliances, ilan ang ilaw, ilan ang gaano kalaki yung bintana. So lahat po yan ay kasama sa computation. At yun, sana nakatulong po ito. Lumalayo na ako eh, pero sana nakatulong po itong napakaikling video. Ingat po sa lahat, God bless. At may meeting pa po kami ng mga boy karga. <laughs> Joke lang. <laughs> Ingat po sa lahat, God bless.